Hi guys, ngayon guys, gagawa na naman ako ng carrot cake. Ito, okay na to guys. Iaano ko na lang to. Ilalagay ko na sa bake pan. Kompleto na to guys. Tapos ang nilagay ko dyan na walnuts guys. Ganito ka pinong-pino. Ayan guys. Ito ilalagay ko sa ibabaw. Ayan siya guys. Na siya guys. Ilalagay ko na sa oven. Ito na pala guys, yung aking carrot cake, inumpisahan ko na. Tapos, yung unang layer guys, hindi ko nabudburan ng walnuts. Ngayon, ito yung ating pang tatlong layer guys. Ayan, ayan, lambot yung ating carrot cake. Tapos guys, parang kukunti yung aking cream cheese. Toppings natin to guys. Ayan. Eto na guys ang ating, pagkasyahin natin yung ating cream cheese guys. Kasi ano to, yung tatlong layer. Ano to guys, 3 cups na ano, ating harina. Kinisin natin yung ating gilid guys. Ayan. Ito pala guys yung bago kong bili. Kasi, yung nabili ko sa SM, parang ang dulas dito hawakan. Tingnan nyo guys, pampagulo talaga to si Jericho. Pinaalis ko ta, hindi ako makaikot <laughs> magpaikot ng icing. Ang kulit ng putik eh, oh. <laughs> Ang kulit to, sabi ko, lumayas ka dyan. <laughs> Ang kulit, ayaw umalis. Ito na guys, lalagyan natin ng walnuts. Madami to guys. Oh. Kalimutan ko yung unang layer. Lagyan ng walnuts, mga guys. Diba? Pasok natin to sa ref guys kasi, mga guys, kasi naaano yung pinaka-butter niya nalulusaw. Tapos, lagyan natin siya guys ng carrot candy. Nag-whistle na yung aking pressure cooker. Ta-time ko siya guys. Yung aking tuwalya, ang gagawin ko 30 minutes. Bali, 10:30, mga 11. Ito na siya guys. Lalagyan natin ng carrot candy. O, diba? Ito guys, yung ating carrot candy.
Ito na guys, yung carrot cake ni Manay. Lagay na natin sa ref. Na guys, ang carrot cake ni Manay. Guys, yung carrot cake ni Manay, ito yung ating putok-batok. Mamaya ko yan ipiprito, guys. Ayan na siya, guys. Thank you. God bless. Ito yung handa namin, guys. Pero nauna na kami kumain. Ito na lang yung tira. Ito yung putok-batok, guys. Tira pa. Ayan.
Ito, lechon bagnet.
Lechon bagnet, putok-batok. Saka ito yung aming carrot cake. Oh, ano ka na ni? Slice na.
Slice. Asan ang slice?
Slice ka na dyan.
Orange.
Go. Ayan na. Gitnang gitna ba? Parang hindi.
Basta para pa, may ano dun, may basihan. Tapos dito ko babawas sa
Ayan.
Ay, wala pa akong plato.
Pan dessert. Teka, kuha tayo platito.
Hindi naman ginagawa.
Wow! Ayan lang, guys.
Patayo ba o pahiga?
Ay, natumba.
Ayan, okay na.
Ayan.
O, taas.
Ayan.
Ang taas pala na ito. Ilang layer, tatlo.
Tatlo nga yan. Wow, teka, picture natin.